Isang mapagpalang araw po sa lahat. Re-reactionan po natin ngayon mga idol ang pag-amin ni Kuya Rab sa live niya patungkol sa na-scout nila at natulungan dati na grabe di pala ito deserving na makatanggap ng blessings mula sa programa ng Kalingap. Naku po! Kasi nga ang pera pala nila na binigay na imbes makatulong at mapunta ito sa tamang ipanggastos ay sa halip, sa bisyo pa ito napunta. Kumbaga pinag-iinom lang ito ng alak. Grabe. Maraming tao ang naghahangad na makatanggap ng tulong mula sa Team Kalingap para may makain lang ito sa oras ng gutom, pero itong natagpuan nila ay pinang-iinom lang. Naku po, sino kaya ito? Sana naman po ay pilitin po nating maging deserving. Kasi nga ay ang matulungan ng Team Kalingap ay once in a lifetime lang po ito na dadating sa buhay ng tao, kumbaga ito na ang chance na babago sa buhay mo. Kaya pahalagahan po talaga ito at ipakita sa tumutulong sa iyo na karapat-dapat ka para patuloy kang susuportahan nila. May video clip nga akong ipapakita sa inyo mga idol na naging pahayag ni Kuya Rab patungkol dito. Eh shoutout ko po muna ang mga leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng members ng Karepa, suportahan po natin sila palagi. Ito na nga po ang naging pahayag ni Kuya Rab mga idol, panoorin nyo po.
And oo nga po pala mga kalingap, ano, minsan meron tayong mga bagong na-scout and minsan natatagalan yung pagbalik natin. Kasi ganito po, minsan po meron tayong mga na-scout na akala natin ay karapat-dapat, pero may mga nagsasend po sa atin ng video na ibang ginagawa po dun sa perang binigay natin. Kaya minsan po nawalan din po kami ng gana, ano? Dapat kausapin muna namin, ganun. So yun, di po lahat ng na-scout namin is talagang 100% karapat-dapat. Kasi yun, may mga nagsisend sa amin ng video na ganito pala yung ginagawa, pag wala kami, yung perang binigay namin ay pinang-iinom. Yun po. Pero syempre, di na namin pwedeng sabihin kung sino yun kasi kawawa naman po yun. Chichismis pa namin, di ba? Kaya minsan po, meron kaming mga na-scout na natatagalan yung pagpunta o minsan bigla na lang natitigil. Ano? Pero hayaan niyo po, kinakausap naman po namin, binibigyan namin ng chance.
Grabe, saludo po talaga kay Kuya Rab kasi nga ay kahit sa nagawa nito ay kinausap pa rin nila ito at bibigyan pa po talaga nila ito ng second chance para maitama ang pagkakamali nila. Di na nga po pinangalanan ni Kuya Rab kasi nga ay kawawa naman daw po ito. Kaya pala wala na tayong nabalitaan at update sa ibang naitampok ni Kuya Rab sa channel niya na kwento ng buhay kasi nga ay may dahilan pala at ito nga ay wala na silang ganang balikan pa ito. Kaya sana po kung kayo man ay matagpuan ng Team Kalingap at matulungan, ay wag po sayangin ang biyaya na dumating at pahalagahan ito kasi nga ay once in a lifetime lang po talaga ang ganitong biyaya na dumating sa buhay ng tao.
Kung sino ka man ay sana ay natuto ka na sa pagkakamali mo at sana sa susunod kung may dadating pa na blessing sa buhay mo ay alam mo na ang dapat mong gawin na ang biyaya ay pinapahahalagahan, hindi inaabuso. Dito muna lang po tayo mga idol sa reaction video natin ngayon. Kung may gusto po kayong sabihin o opinion ay mag-comment lang po kayo. Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap. Hanggang sa muli, maraming salamat po.